Ang mga kwento ng tagumpay ay hindi lang tungkol sa kayamanan, kundi sa sipag, tiyaga at diskarte sa buhay. Sa video na ito, alamin natin ang limang pinakamayayamang Pilipino ngayong twenty twenty-five. Sino-sino sila? Paano sila yumaman? At ano ang sikreto sa kanilang tagumpay? Tara, tuklasin natin yan. Number five sa ating listahan ay si Jaime Zobel de Ayala and Family. Sa ikalimang pwesto ay ang pamilyang Ayala sa pangunguna yan ni Jaime Zobel de Ayala. May tinatayang net worth na three point five billion U S dollars. Sila ay nasa likod ng mga kumpanyang matagal na nating mak- nakikita tulad ng Globe Telecom, Bank of the Philippine Island at Ayala Land. Karagdagang trivia, ang Ayala Corporation ay isa sa pinakamatandang conglomerate sa Pilipinas na itinatag pa noong eighteen thirty-four. Si Jaime Zobel ay dating ambasador ng Pilipinas sa United Kingdom bago pumasok sa negosyo. Alam mo bang sila rin ang nagpapadevelop ng Bonifacio Global City? Ang galing, di ba? Sige, pang-apat sa listahan ay si Lance Gokongwei at ang kanyang pamilya. May net worth na higit kumulang four billion U S dollars. Sila ang nasa likod ng J G Summit Holdings, isang kumpanyang hawak ang Cebu Pacific, Robinsons at Universal Robina Corporation. Ang ama ni Lance na si John Gokongwei Junior ay nagsimula lang sa pagtitinda ng kape at sabon sa bangketa. Si Lance ang nagpapatunay ng negosyo matapos, uh, pumanaw ang kanyang ama noong twenty nineteen. Si Cebu Pacific ang kauna-unahang budget airline sa bansa. Everyone flies talaga. Sa ikatlong pwesto naman ay si Ramon S. Ang or R S A na may tinatayang net worth na tumataginting na four point five billion U S dollars. Siya ang presidente at C E O ng San Miguel Corporation, isa sa pinakamatatag na kumpanya sa bansa. Mula sa pagiging mechanical engineer, pumasok sa or pumasok siya sa negosyo at naging katuwang ng yumaong Eduardo Cojuangco Junior Si San Miguel ay dating kilala sa beer at soft drinks, pero ngayon ay major player na rin sa infrastructure, power at maging sa oil. Ang S M C ay involved sa mga malalaking proyekto gaya ng M R T seven at New Manila International Airport sa Bulacan.
Pumapangalawa sa listahan ay si Enrique K. Razon Junior, isang shipping uh, magnate na may net worth na six billion U S dollars. Siya ang chairman at C E O ng I C T S I or International Container Terminal Services Incorporated na may operasyon sa higit tatlumpung bansa. Nagsimula ang negosyo ng pamilya Razon sa mga ports pa noong Spanish era. Maliban sa ports, isa rin siya sa mga nangunguna sa casino industry sa Pilipinas. Siya ang may-ari ng Solaire Resort and Casino. Siya rin ang chairman ng Bloomberry Resorts na may planong magtayo ng bagong integrated casino sa Quezon City. At ang number one sa ating listahan, walang iba kundi si Manuel Manny Villar Junior At ang nanguna sa listahan ng pinakamayamang Pilipino ngayong twenty twenty-five ay si dating Senador Manuel Manny Villar Junior May net worth siyang uh, humigit uh, kumulang nine billion U S dollars. Siya ang pinakamalaking property developer sa bansa. Nagsimula si Villar sa pagtitinda ng isda sa palengke noong bata pa siya. Isa siyang C P A at nagtapos ng Business Administration sa U P Diliman. Si Villar ang may-ari ng Vistaland, Camella Homes, All Home, All Day at marami pang malls sa buong bansa. Pinapatakbo rin niya ngayon ang Advanced Media Broadcasting System, ang bagong may-ari ng Channel two. Ang mga kwento ng mga bilyonaryong ito ay patunay na walang imposible sa taong may pangarap, sipag at diskarte. Sa likod ng kanilang yaman ay matinding pagsusumikap at matalinong pagdesisyon. Kung gusto mong mas marami pang malaman tungkol sa mga kwento ng tagumpay, kaalaman at kasaysayan, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa Alamin Natin na P H. Hanggang sa susunod, paalam.